Ay, si Mang Martin. Ay, ito, mayroong panawagan si Mang Martin. Wanted daw. fifty-six to sixty years old. Ay, si Mang Doming nanawagan din eh, Manong. Nanawagan din. Wanted asawa. Tapos ang dami na, ang daming nanood eh.
Sa
Dito sa YouTube ko. Nanawagan siya, baka may mag-text na. Ayun oh, kinuha na niya yung girlfriend niya.
ayos ah.
<laughs> Ayos. Ah. Ito, gumagawa, gumagawa sila ng ah, pagtindahan. Sarap dito, malamig.
Wala sila tubig niya.
Walang tubig, bili ka at magmerienda tayo. Ang dalawang warrior. Hindi na mapakali. Magiinit na siya. Ayun, gumagawa sila ng tindahan.
Barbari mo, makarwar Mike.
Ay, lumablaban konsehal. O, di mayat. Ed! Abay, dinagas da ka.
Yun, may papag. Sarap.
Saan kanto na ito?
O, malapit na matapos ang aming
Video okay bar.
ginagawang ano ya?
Video okay.
Video okay bar.
Yun lang.
Dadayuhin to, ha? Madali lang, oh. Malapit lang sa highway, oh.
Di na makatulog ko, Diego.
Ah. Agkasta kasta din eh. Agkasta kasta din.
Ah, may tawag sa kanya.
Pagkaganan?
Hello. Ada tawag kanya na.
Ah.
Uh, bibiyahe ko.
Tagalog yan si Kuya.
Isa, isang load pa, no?
Ah.
Isang load pa para pantay natin dito.
Ay, pantay mo takwan?
Para maganda. Kasi yung mga paninda pwede naman i...
Oh, ayan na, malapit na. Mm.
Idurong ko, pastor.
Gagawa kami ng
May papag akong malapad doon.
Oh, yan. Tama-tama dyan, oh. Presko.
Ay, yeah, alam mo ang tapat durugan tayo dito rin.
Tapos may isang duyan kayo dyan, oh.
Yeah. Oh, idurong ko. Yeah. Yeah. Di murdong, di murdong. Pagkarakan kita, andiyan maap. Papok mo na talansan, takno munod, takno matinag. Ano ko? Dabar mutan. Ada.
Doon na tabi nga. Yan. Bantay. Nagsurter.
Ah, ito, may panawagan si J R. Ano panawagan mo?
Wala rin.
Ah, wala.
Nakalay ko kinuha.
Si Jenny.
Ay, Sherning oh.
May panawagan si Jenny.
Masyal.
Hindi, busy pa raw eh.
<laughs> Bilhin niya akong short kamo, wala na, butas na kamo lahat. <laughs>
Pana- panawagan? Oh, panawagan na, maririnig ka na.
Andito si Erning, namamasyal. <laughs>
Oo nga eh. Hindi pa uwi na yan. Nag-uudit siya eh. Nagkikwenta na.
Ah.
At ang munting farm ni Jenny. Oh, asawa na lang kulang.
Oo nga, kasi naman, hindi ko mag-asawa to para may kasama, no?
Si Manduming yata, wala, languan na yata ng asawa. Pag uwi, may kasama pa.
Oh, kain tayo.
Ayun, tingnan mo.
Oh, dala mo siya ng plato to si Kon pagkakwan. Oh, mukbang. Oh, si Jenny, kaldero, kal, kal, kawali ang plato, ang dami-dami dun eh.
Kawali.
Oh. Mangan tayo. Sana si Kuyang.
Ay, ito, naghugas sa kwan.
Oh, sarap buhay rito sa bundok. Oh. Ayan.
Hugasan.
Oh, kain na tayo.
Ano, kaya, ano?
Ano po?
Sige, Kuyang.
Pwede, pwede.
At ako'y susubo rin.
Na.
Nagkaman ka na nabaybay din.
Gumagawa ng tindahan si Jenny. Ah, business ni Jenny. Ah.
Nakatawag ko, nagtulog.
Ay, may siya ng martilyo, manong.
Ha?
May martilyo na kami kami dun pagdali.
Ito, martilyo ko ito, dala.
Hindi, kanina ginamit mo ito.
Pinabak ko na kanina.
Malapit na matapos yung kan tindahan ni Jenny.
Kung nabubunga niya.
Oo, marami na hihinto dyan.
Walang pakinabang yung bata mong isa, eh, sanot.
<laughs>
Bukin na na. Wala. Hindi pwede sa akin kasama yung gano'n. Iwanan ka sa iro.
Iwanan ka sa iri.
Kasama, ako yung gano'n.
<laughs>
Wala.
Tana! Wala po. Una na yata ng buhangin ah.
No, malapit na.
Sana yung secret ko.
Ha? Oh. Hindi kaya tayo makuan dito, buo yero ang nilagay natin.
Pagka sabihin nakakasilaw sa sasakyan.
Oo.
Eh, gilid naman. Akit naman oh.
Sa bagay, hanggang dyan pa naman yung lote na yan. Ito. Ito, hanggang dito rin naman. Ayan, tapos na. Hi guys, nandito kami sa Linasin, Los Angeles, California. Gumagawa kami ng aming konting barong-barong. Ayan. Dito sa aming munting bukid. Ayan si Mang Doming gumagawa ng upuan. Ito yung guys, yung nag, nagpa-wanted. Naghahanap ng kanyang makakasama sa buhay. fifty years old hanggang sixty-five. Ayan, mahusay gumawa ng basta kawayan. Ito naman si Jenny, forty years old. fifty hanggang sixty, Jenny? Ha?
<laughs> Kaya.
Oh, ang daming nanood kaya yung, yung panawagan ninyo sa YouTube. fifty hanggang kwan. Eh pag nilagay ko yung mga number nyo, maraming tatawag sa inyo. Ito si G R ay wala ito. Hindi. Baka makuan tayo rito. Makasuhan tayo rito pag ito nanawagan.
Oh,
forty-five to fifty years old. Ito rin, may isa pa, mananawagan, fifty to sixty years old. Kaya pare-parehas mga binata to.
Ikaw.
<laughs> Anong, anong, anong qualification, Mang Martin? Ah, fifty to sixty years old.
Eh?
Basta marunong daw magluto.
Oo nga.
Ayan si Ka Martin. Malapit na maging milyonaryo yan.
Hindi na yata manipis.
Hindi, tama yan. Kapal nga yan eh. Makapal na nga yan eh. Dapat diretso nyo na yan eh. Pwede nyo na, isama nyo na hanggang dito yan eh.
Saan siya abot?
Oh, hindi, kuhanin mo ah, sidsidin sana to. Para maganda ang plat. Para maganda. Ayan si Ka Martin, nagwi-welding din. Ah. Maswerte ang mga mapapasa, mapapangasawa ng mga to. Masisipag. Ah. Mga binata to guys. Uh, yung gusto mag-apply dyan. Basta mabait, marunong magluto, maglaba.
Ayos yan.
Uh, ayos yan, walang problema na kahit sa taong bahay lang. Oh. Puro binata yan, si Ka Martin, si Mandoming, si Jeannie. Ayan, wala pa si Ed dito eh. Oh, bakit manawagan, Jeannie? Hindi ka napansin, si Kadoming lang napansin eh. fifty to sixty years old, marunong magluto, maglaba. Ah, taong bahay lang. Ito, gumagawa si Mandoming ng upuan.
Yan, yellow.
Ayan.
Pwede ka?
Sidsidan nyo muna para maganda. Ayan, malapit na magawa yung upuan. Ayan, plinoploringan.
Ayan si J R. Ito, wala itong panawagan. Mabubugbog ng kan ito, mabubugbog ni Jamay ito pagka nanawagan to eh. Ayan, sinisidsid ni J R yung lupa. Para tumibay. La, habol siya. Ayan, malapit na matapos. Ay, dito sila Manang Bibi. Tedan. Dito Dan. Galing talagang gumawa ni Mang Doming ng kawayan, no? Swerte mapapangasawa nito. Kaya si Jenny, oh. Ayan. Tibay niyan. Oh.
Oh.
Lalaro siya, di ba? Matibay mo lang yan.
Tibay na yan, oh.
<laughs> Dalawa na lang.
Ah.
Ay, nalaglag may puno kahit puno.
Dalawa na lang. Oh, may ayos na, may upuan na. Ayun sa likod.
May buko na.
Oo.
Ah. Pwede na, ano?
Pwede na.
Pwede na.
Ay, maayos na nga eh.
Pwede na maglako-lako. Lapit na matapos ang aming upuan. Ayun si Mang Kamartin. Tumahusay pala to si pinabibilib ako ni Kaduming, ah. Alam ko na ang talent niya. Dati hindi ako maniwala eh. Pero ngayon, alam ko na palang specialty niya. Easy lang yung ginawa niya eh. Wala pang dalawang oras, tapos na. Ang bilis pa, nakayasan na kagad oh. Swerte mapapangasawa nito. Nasa fifty to sixty years old daw. Basta marunong magluto, maglaba, okay na yun ah, Mang Doming. Ah.
Magluto, maglaba.
Marunong magluto, maglaba, okay na. Oo. Napakaswerte naman ang mapapangasawa ni Mang Doming. Ah, pwede sa gitna. Ah, dinugtong. O malaki. Kita mo naman yan, naisip mo yung ganun. Kahusay. Kaya malapit na matapos.
Binisto ka ni Manang Bibi, Manong ah.
Ha?
Binisto ka.
Nalay na umangaw dahil dito eh.
Ah, analat naman lipatan niya.
Ada di Amerika manang, kunak, dahil dagayo, awaneng.
<laughs>
Asin kung gawin at kuno kastoy.
Oh, malapit na magawa ang aming munting bukuhan.
Kaya ganyan, apat no, tatlo.
Ay, sandalan. Ayan, sandalan.
Dalan nga.
Oo.
Eh, kahit hindi wala nang kwan. Kahit ang Bukas yan, sandalan. Wala naman na yung kawayan.
Ito, ito. Oh, may hawakan pa.